Ang kapal ng mukha mo, walang hiya ka! Alam mong wanted ka kaya ka nagpanggap na Jade. Pero kahit anong pagpapanggap ang gawin mo, lumalabas pa rin yung totoong kulay ng balat mo! Balat ahas!
Ahas na akong ahas. Eh, anong tawag sa inyo? Mga tanga!
Nay! Nay! Tama na! Alam mo, ha? Nakaka nakakabingi na kasi yung tawa ng demonyo kagaya mo.
Nay!
Pero sisiguraduhin ko na tawa na lang yung magagawa mo! Bitawan mo ako! Bitawan niyo ako! Ah, alam mo, alam ko namang masama kang tao eh. Pero hindi ko alam na meron pa palang mas may isasama sa ginawa mo sa amin ng anak ko. Pagkatapos mong painumin yung anak ko ng kung ano-anong gamot, ha? Binaliw mo ko sa Havenwood. At si nanay, sinaktan mo at trinata mo na parang hayop. At ang kapatid natin na si Jade, nakakambal mo! Pinatay mo ng ganun-ganun na lang. Ha?
Piece of cake. Kaya kung ako sa'yo, Emma, matakot ka na. Dahil yung kambal ko nga napatay ko eh. Ikaw pa kaya! Ha? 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 Iya mo, maiisip mo ako!
Dan! Mookie!
Olive!
Dan! Mookie! Dan! Si Mookie ba kung anong gawin sa kanya?
Mommy, stop! Mookie? Mommy, tigilan mo na to. Mookie. Mookie, kaya mo ba ako binalikan kasi na-realize mo na ako talaga yung gusto mo? Na ako talaga yung gusto mong makasama at hindi si Emma? Mookie! Mookie! No! Kasi na-realize ko na mamamatay tao talaga kayo. Alam niyo, dati naaawa ko sa inyo kasi akala ko malungkot lang kayo, kaya kayo nananakit ng ibang tao. Pero mali ako. You're not just sad, Mommy. Demonyo ka. Baliw! Baliw ka, Mommy! Baliw!
How dare
Baliw!
How dare you speak to me that way? Sumama ka sa akin, ha? Sumama ka sa akin! Ako ang pamilya mo! Sa akin ka lang!
Hindi ako sasama sa inyo! Dapat magpagamot kayo sa doktor! Para hindi na kayo makapanakit No!
No!
Mookie, sa akin ka! No! No! Para hindi mo na magulo! Ah! Mookie! Mookie, no! No! Mookie!